Magandang araw! Ako si Frenzel mula sa Quezon National High School na kasalukuyang work immersionist sa ilalim ng Provincial Internal Audit Service Office. Ngayong araw ay nais kong magbahagi ng isang makabuluhang kwento. Ngunit bago ko ito simulan, ay may tanong muna ako sa lahat. Naniniwala ba kayo na ang katotohanan ay nararapat tingnan sa mas malawak na perspektibo? O sapat na ang isang paniniwala? Sa isang nayon ay mayroong anim na bulag na nakarinig sa paparating na elepante. At dahil wala silang kakayahang makakita, ay nilamon sila ng kuryosidad kung ano nga ba ang nilalang nito. Sabay-sabay nating pakinggan ang parabolang pinamagatang Ang Elepante at ang Anim na Bulag ni Erasco, na muling isinalaysay ni Eugene Y. Evasco at binigyang buhay ni Ariel Santillan. May anim na bulag sa isang nayon. Isang araw, kumalat ang balitang may dumating na elepante sa kanilang lugar. "May elepanteng paparating!" Sigaw ng mga taga-nayon. "Dali, tingnan natin." "Paano natin makikita eh, mga bulag nga tayo?" Nagbibirong sabi ng isang bulag. Sabik na sabik na sinalubong ng anim na bulag ang elepanteng dumating. Wala sa kanilang hinagap kung ano ang bisitang iyon. Ni hindi nila makikita ang pinagkakaguluhan ng taong bayan. "Amuyin na lang natin," sabi ng isang bulag. "O pakinggan," sabad ng isa. "Hawakan natin nang malaman ang itsura nito," pahayag ng isang kasamang bulag. Maingat na maingat nilang tinunton kung nasaan nakahimpil ang bisitang elepante. Nang marating nila ang lugar, agad nilang nilapitan ang hayop at isa-isang hinipo. "Isa palang haligi ang elepante," sabi ng isang bulag pagkaraang hawakan at yakapin ang isang binti ng elepante. "Nagkakamali ka! Isa itong lubid," sabi naman ng isang bulag matapos hawakan ang buntot ng naturang hayop. "Hindi ba ninyo nakikita? Isang matabang sanga ng puno ang elepante," inis na sabi ng isang bulag na nasalat ang mahabang nguso ng elepante. "Magsitigil nga kayo! Isang malaking pamaypay ang elepante," pahayag ng isa na sinalat ang tainga ng elepante.
"Pamaypay ba? Isa itong dambuhalang dingding," deklara ng bulag na halos mauntog sa tiyan ng elepante. "Mga bulag nga kayo. Isa itong tubo," hatol ng huling bulag na sinulat ang pangil ng elepante. Uminit ang usapang iyon at nagsimula silang magtalo. Tumaas ang kanilang boses habang pinagyayabang na tama ang kanilang obserbasyon. May naghahamon na ng suntukan. Ayaw nilang magpatalo sa isa't isa. Mas tama daw ang kanilang nakita. Nadatnan ng isang pantas ang pagtatalo na iyon ng anim na bulag. Pinatigil niya ang napipintong sagupaan. "Ano ba ang nangyayari? Magkakaibigan kayo. Bakit kayo nagtatalo?" "Ayaw nila kasi maniwala na haligi ang elepante," sagot ng unang bulag. "Lubid! Sanga ng puno. Pamaypay! Dingding. Tubo." Mahinahong nagpaliwanag ang pantas sa nag-aaway na mga bulag. "Tama naman kayong lahat. Tama kaming lahat. Paano nangyari iyon?" pagtataka ng mga bulag. "Magkakaibang bahagi ng elepante ang inyong hinawakan, kaya iba-iba ang inyong nakikita. Lahat ng inyong sinabi ay katangian ng isang elepante," paglilinaw ng pantas. Dagdag pa nito, "Waring haligi ang apat nitong binti. Lubid naman ang buntot. Parang sanga ng puno ang nguso nito. Dalawang malaking pamaypay ang kanyang mga tainga. Dambuhalang dingding ang tiyan. At mayroon pa itong dalawang pangil na malatubo." Natalsikan ng liwanag ang mga bulag na iyon. Natigil ang kanilang pagtatalo at naging maligaya dahil nanumbalik ang kanilang pagkakaibigan. Sa huli, nagbilin ng payo ang pantas. "Mainam na malaman ninyo ang isang bahagi ng katotohanan. Ngunit, maaabot lamang ang karunungan kapag nakita ninyo ang kabuuan." At dito na nagtatapos ang kwento ng Elepante at ng Anim na Bulag. Ngayon naman ay dumako tayo sa moralidad ng kwento. Ang pagpapaliwanag ng pantas ang siyang nagbigay diin sa moralidad ng kwento. May mga pagkakataon na ang paniniwala ng bawat isa ay naiiba. Kung kaya, hindi maiwasan ang mga alitan. Bilang mga tao, ay normal lamang para sa atin na ipaglaban ang mga bagay na sa tingin natin ay tama. Ngunit, mahalagang tandaan na ang pagtingin sa iisang bahagi ng katotohanan ay maaaring maging balakid sa pag-abot ng tunay na karunungan. Yun lamang, paalam!